Siya ay nagsasabing ang pag-ibig ay labis na emosyonal. Itinataas ang mga pagpapakita ng pagmamahal bilang hindi kinakailangan. Nag-ingat ng emosyonal na distansya bilang paraan ng proteksyon. Nagsusuri ng mga damdamin bilang simpleng mga kemikal na reaksyon. Iwasan ang mga salitang tulad ng ti pangungulila o maging habang buhay. Ipinagmamalaki ang kanyang pagiging praktikal sa mga relasyon. Itinuturing ang mga romantiko na mga naive at melodramatiko. Pinaplano ang buhay na parang isang ekwasyon na dapat lutasin. Hindi kailanman umamin na kailangan niya ng ibang tao. Kaya't umalis ka ng walang malalaking anunsyo. At ang taong iyon na tila napakarasyonal, napakakontrolado. Napansin na ikaw ay pag-ibig nang makita ang kawalang saysay na naiwan. Kung ang sitwasyong ito ay umaangkop sa iyong nararamdaman, sumulat sa mga komento, nararamdaman ko ang tahimik na pagbabagong ito. Ang iyong intuisyon ay maaaring magbigay liwanag sa landas ng ibang mga kababaihan na nakakaramdam ng mga pagbabagong hindi napapahayag. Naramdaman mo na ba na ang ilang mga kawalan ay nagbubunyag ng mga presensya na hindi natin lubos na pinahalagahan? Paano ang kontorno ng isang bagay ay nagiging malinaw lamang kapag wala na ito? Hindi ito pagkakataon. Hindi ito simpleng nostalgia. Ito ay isang malalim na pagbubunyag na kadalasang nangyayari lamang sa pamamagitan ng pagkawala. Siya ay namumuhay sa isang mundo ng lohika at rasyonalidad. Maingat na binuo ang isang pagkakakilanlan batay sa emosyonal na kontrol, sa pagiging praktikal, sa independensya mula sa mga sobra na damdamin. Itinuturing ang pag-ibig bilang isang panlipunang konstruksyon, isang labis na romantiko, isang hindi kinakailangang kahinaan. Isang kuta na tila hindi matibag. Isang rasyonalidad na tila hindi matitinag. Isang ganap na sariling kakayahan. Ngunit ang uniberso ay may isang karunungan na lumalampas sa ating mga masalimuot na pagbuo sa isip. Madalas itong gumagamit ng mga kawalan upang ibunyag ang mga presensyang hindi natin nakilala nang harapin sila. Ginagamit ang mga kawalan upang ipakita kung ano talaga ang pumuno sa mga espasyong akala natin ay neutral o walang halaga. At ganito, nang umalis ka ng walang malaking drama, walang ultimatum, walang mga hinihingi, simpleng sumunod ka sa iyong daan ng natural matapos ang maraming pagsubok na makipag-ugnayan ng mas malalim, may nangyaring hindi inaasahan sa loob ng makatuwirang kuta na yon. Isang kawalan na hindi mapupuno ng anumang ekwasyon. Isang kawalang bisa na wala ng lohika ang makakapagpaliwanag ng lubos. Isang katahimikan na hindi maaaring gawing komportable ng anumang pagpapalino. Napansin mong ikaw ay pag-ibig nang makita mo ang kawalang natira. Alam ng uniberso ang katotohanan ito, kahit na sinubukan nating tanggihan ito sa pamamagitan ng mga pinadiling pagbibigay katarungan. Ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling.
Ang mga tunay na damdamin ay laging nakakahanap ng paraan upang magpakita, kahit na sinubukan nating ikategorya ang mga ito, suriin ang mga ito at kontrolin ang mga ito gamit ang ating lohikang isip. Kung ang damding ito ay humahaplos sa iyong puso, ibahagi sa mga komento, kinikilala ko ang pag-ibig na nahayag sa kawalan. Ang iyong intuisyon ay makakatulong sa ibang tao na pagtitiwalaan ang kanilang mga mas banayad na pananaw. Ang hindi mo nakikita ay kung paano nagbago ang kanyang routine mula nang umalis ka. Paano ang mga espasyo na dati mukhang ganap na functional ngayon ay tila kakaibang walang laman. Paano ang mga pag-uusap na dati dumadaloy ng madali ngayon ay tila mababaw at hindi kumpleto. Paano ang mga aktibidad na dati nagdudulot ng kasiyahan ngayon ay tila mekanikal at walang mas malalim na kahulugan. Sinusubukan niyang, siyempre, isalaysay ang mga pagbabagong ito. Iniugnay ang kawalan sa pagkaabala sa routine. Ipinapaliwanag ang kakulangan ng sigla bilang simpleng pagkapagod. Itinataguyod ang pakiramdam ng hindi pagkakumpleto bilang resulta ng stress o labis na trabaho. Ang lohikal na isip ay pambihirang may kakayahang lumikha ng mga paliwanag na nagprotektahan sa puso na mahina. Sa araw, mas madali ang panatilihin ang kwentong ito ng lohika. May mga gawain, may mga suliranin na dapat lutasin, may mga gulo. Ang panlabas na estruktura ay maaaring mapanatili kahit na ang panloob na arkitektura ay nagsisimulang magpahayag ng mga bitak. Ngunit kapag dumating ang gabi at ang katahimikan ay sumiklab. Kapag wala ng mga email na kailangang sagutin, mga proyektong susuriin, mga problemang dapat lutasin. Dito nagiging mas malinaw ang kawalan. Kapag ang puwang na nilikha ng kanyang pag-alis ay lumalawak hanggang sa umabot sa mga sulok ng buhay na hindi niya alam na iyong pinupuno. Namimiss mo ba siya? Tanong ng mga tao sa paligid na napapansin ang mga banayad na pagbabago sa iyong pag-ugali. At siya ay sumasagot ng isang bagay na tila walang malasakit, tulad ng, syempre hindi. Ito ay isang isyu ng praktikal na pagkakatugma na hindi nagtagumpay. Walang emosyonal. Ngunit ilang oras pagkatapos, nag-iisa sa kanyang mga saloobin, nahuli siyang naglalaan ng oras upang alalahanin ang mga sandaling noong panahoy tila ordinaryo, ngunit ngayon ay nagniningning na may ibang liwanag sa kanyang alaala. Ang mga kilos na dati niyang itinuturing na walang kabuluhan ay tila may malalim na kahulugan ngayon. Ang mga salitang dati niyang sinasala bilang i sobra-sobrang emosyonal, ay ngayon umaabot sa isang katotohanang hindi niya kayang ganap na itanggi. Paano niya maipapaliwanag ang kontradiksyon na ito? Paano ang taong palaging itinatakwil ang pag-ibig bilang labis na sentimiento ay ngayoy nakatagpo ng eksaktong nararamdaman na kanyang itinuturing na kahinaan?
Paano niya aaminin na marahil ay nalito siya sa pagitan ng proteksyon at limitasyon, ng rasyonalidad at pagtanggi, ng kontrol at pag-iwas? Ang hindi niya kailanman aaminin sa publiko ay kung gaano kadalas niyang iniisip ang tungkol sa iyo sa mga hindi inaasahang sandali ng araw. Paano ang ilang mga lugar, musika, o bagay na tila walang kabuluhan ay ngayon nagdadala ng emosyonal na bigat na hindi niya kayang ipaliwanag ng rasyonal. Paano minsang nahuhuli siyang nasa gitna ng isang pangungusap na naiisip na magugustuhan niya ito o magkakaroon siya ng kawili-wiling pananaw tungkol dito. Naniniwala siya na ang pagpapanatili ng emosyonal na distansya ay isang anyo ng kalayaan. Na ang rasyonal na pag-isip sa mga damdamin ay katumbas ng kasalatan. Na ang pagkontrol sa mga kahinaan ay nagpapakita ng lakas. Mas may ilang katotohanan na tanging mauunawaan sa pamamagitan ng direktang karanasan. At ngayon, siya ay nagsisimula ng tahimik at marahil ay may pag-aalinlangan na mapagtanto na mayroong pangunahing pagkakaiba sa pagitan ng malusob na kontrol ng emosyon at limitadong pagtanggi sa emosyon. Na ang katwiran ay hindi kailangang alisin ang malalalim na damdamin. Na marahil ang tunay na lakas ay hindi nasa pag-iwas sa mga pagkamahina, kundi sa pagkakaroon ng lakas ng loob upang kilalanin at bigyang halaga ang mga ito. Ang espiritual na katotohanan na bumabalot sa sitwasyong ito ay lampas sa anumang purong lohikal na pagsusuri. Mayroong malalim na ironya sa kung paano kadalasang kinikilala lamang natin ang halaga ng ilang mga presensya kapag sila ay naging mga kawalan. Sa kung paano ang mga bagay na itinuturing nating tiyak madalas na nagiging sanhi ng pinakamalalim na kawalan kapag sila ay nawala. Ang ilan ay tatawag dito ng pagsisisi. Ang iba naman ay magiging huli na emosyonal na paggising. Ngunit ito ay mas malalim pa kaysa doon. Ito ay ang pagkilala na marahil nalito tayo sa proteksyon sa kapansanan. Sa katwiran sa pagtanggi. Sa kalayaan sa paghihiwalay. Kapag nararamdaman mo ang hindi maipaliwanag na kutob na may nangyayaring pagbabago ng tahimik sa kanyang loob, alamin, sa eksaktong sandaling iyon, maaari siyang harapin ang kawalang sigla na iniwan ng kanyang pag-alis. Isang kawalang sigla na maliwanag na nagpapakita, na may masakit na kaliwanagan, na ang inyong pinagsaluhan ay tiyak na yon mismo na palagi niyang sinabing hindi niya pinahahalagahan, pagmamahal. Ito ang mga enerhiya na nakakonekta pa rin, nakikipag-usap sa isang dalas na lampas sa mga lohikal na pagsusuri at pisikal na distansya. Maaaring subukan niyang panatilihin ang naratibong lahat ay maayos, na walang makabuluhang nagbago, na ang buhay ay nagpapatuloy ng eksakto tulad ng dati. Maaaring isaalang-alang ang bawat sandali ng pangungulila, bawat paulit-ulit na pag-isip, bawat panaginip na matigas ang ulo na nagbabalik sa kanyang presensya. Ngunit ang enerhiya ay hindi nagsisinungaling. Ang kutob ay hindi nabibigo. Ang mga kawalan ay nagbubunyag ng kung ano ang hindi laging maliwanag na naipapakita ng mga presensya. Kung ang mensaheng ito ay malalim na umuukit sa iyo, ibahagi sa mga komento, nagtitiwala ako sa karunungan ng kawalang sala. Ang iyong karanasan ay maaaring maging ilaw na kailangan ng ibang tao sa sandaling ito.
Ang hindi niya inaasahan ay ang kanyang kawalan ay magbubunyag ng mga katotohanan na hindi na ipahayag ng kanyang presensya. Na ang puwang na iniwan ng kanyang pag-alis ay magiging mas makapangyarihan kaysa sa lahat ng pag-uusap na sinubukan at hindi nakapagtagumpay na lampasan ang mga hadlang ng rasyonal. May mga pagninilay na kanyang binubuo sa mga pinakatapat na sandali. Mga tanong na nagsisilibang mag-explore kapag ang rasyonal na proteksyon ay pansamantalang naisasantabi sa pribadong pag-isip. Nagkamali ba ako na isipin ang proteksyon bilang limitasyon? Bakit ko namimiss ang isang bagay na lagi kong sinasabing hindi ko pinahahalagahan? Ano ba talaga ang pinoprotektahan ko sa pagpapanatili ng emosyonal na distansya? Nakahadlang ba ang takot ko sa pagiging mahina na maranasan ang isang bagay na may halaga? Bakit ko siya naiisip kapag dapat ay okay na ako sa kanyang kawalan? At ang mga nakakapagod na tanong na ito ay patuloy na umiikot sa kanyang isipan, lalo na sa mga sandali ng hindi sinasadyang katahimikan, kapag wala ng iba pang lohikal na pagsusuri, kapag ang katahimikan ay nagpapahirap upang balewalain ang puwang na nilikha ng kanyang pag-alis. Naramdaman mo ba ito? Ang tahimik na pagbabagong nagaganap kapag ang mga katiyakan ay nagiging mga tanong. Hindi ito imahinasyon. Isang pagbabago ang nagaganap sa isang antas na lumalampas sa mga purong rasyonal na paliwanag. Isang paggising na nagpapatuloy kahit na sinusubukan ng lahat ng lohikal na pagsusuri na itanggi ito. Ang kanyang mga pangarap ay isa pang teritoryo kung saan ang pagbabagong ito ay madalas na lumilitaw ng walang pagsasaalang-alang. Kung saan ikaw ay lumalabas hindi bilang kanyang rasyonal na inisip, kundi bilang makabuluhang presensya na talagang ikaw. Kung saan ang mga koneksyon ay kinikilala, ang mga damdamin ay nararamdaman, ang mga katotohanan ay nahahayag, lahat sa isang antas na hindi ganap na makontrol ng kanyang rasyonal na isip sa araw. Nagigising siya mula sa mga pangarap na yon na hindi kapanipaniwala. Nawawalan siya ng sigla sa pagkakaiba sa pagitan ng emosyonal na linaw na kanyang naranasan habang natutulog at ang rasyonalidad na sinisikap niyang mapanatili habang gising. At sa ilang sandali, nandoon pa sa hangganan ng panaginip at realidad, ang katotohanan ay napakabilis na maliwanag, napakaliwanag na hindi maikakaila, na halos maamin niya ito sa sarili. Na marahil ang kanilang pinagsaluhan ay tumpak na kung ano ang itinanggi niyang maniwala. Na marahil ay nasa presensya niya ng pag-ibig nang hindi niya ito nakilala, hanggang sa ang kanyang kawalan ay lumikha ng sapat na malinaw na balangkas upang makita. Ang nakakaintriga tungkol sa mga pagbulalas na ito sa gabi ay walang ano-ano, nilulusaw nila ang lahat ng rasyonal na hadlang na kanyang itinayo sa loob ng maraming taon. Dumating sila na walang paalam, tinatawid ang lahat ng mga depensa ng isip, pinapaalalahanan siya ng mga emosyonal na katotohanan na sinisikap niyang suriin at i-categorize kapag siya ay ganap na gising. Maari pa nga niyang subukang bigyang katwiran ang mga damdaming ito. Maari niyang humanap ng mga siyentipikong paliwanag upang ipagtanggol kung bakit patuloy siyang umiisip tungkol sa isang tao na pinaniniwalaan niyang isa lamang praktikal na pagkakatugma sa kanyang buhay.
Ngunit sa kaibuturan, alam niyang lumalampas ito sa kung ano ang kayang ipaliwanag ng purong lohikal na pagsusuri. Isang pagbabago ito na patuloy na nagaganap. Isang pahayag na nagpapahirap sa kanyang mga pinakatatag na paniniwala tungkol sa sarili. Isang katotohanan na patuloy na umaangat, kahit gaano man niyang subukan na ikategorya at kontrolin ito gamit ang mga rasyonal na paliwanag. Ang pisikal na katawan ay hindi nagsisinungaling kahit na sinusubukan ng isipan na kumbinsihin ito. Mayroong isang banayad na pagkagusot sa dibdib kapag ang kanyang pangalan ay binanggit ng walang ano-ano sa isang usapan. Isang tingin na pansamantalang nawawala na sumasalungat sa kawalang interes na nais niyang ipakita. Isang ibang enerhiya ang lumalabas kapag may nagtutukoy sa iyo, kahit na sinisikap niyang itago ito sa pamamagitan ng mga obhektibong pagsusuri tungkol sa kung paano siya napakabuti. Ang taong ito na palaging nagtatapon ng pagmamahal bilang isang labis na damdamin, na nagrasyonalisa ng mga emosyon bilang simpleng mga reaksyong biokemikal, na nagpanatili ng emosyonal na distansya bilang paraan ng proteksyon, ngayon ay nasa isang limbo sa pagitan ng maingat na itinatag na makatuwirang pagkakakilanlan at ng emosyonal na karanasang hindi na niya kayang tuluyang itanggi. At kung sakaling magkita kayo ngayon, pagkatapos ng lahat ng panahong kinailangan niyang harapin ang kawalang saysay na dulot ng kanyang pag-alis, malamang nasusubukan pa rin niyang panatilihin ang orihinal na anyo. Makikipag-usap siya ng may sinadyang kaswalidad. Susuriin niya kung paano siya umuusad, kung paano maayos ang lahat, kung paano ang buhay ay nagpapatuloy ng eksaktong tulad ng dati. Ngunit ang kanyang mga mata ay maaaring pansamantalang magbunyag ng pagbabago na sinusubukan ng kanyang mga salita na itago. Isang dumaan na sulyap ng pagkilala na sumasalungat sa rasyonalidad na sinusubukan niyang ipakita. Isang pagtatalaga ng kahinaan na hinahamon ang kontrol na nais niyang ipakita. Dahil ang mga tao tulad mo, na palaging may pakiramdam at mapanlikhang pagkakaalam sa mga hindi verbal na enerhiya, ay nakakaunawa sa mga banayad na pagbabago. Ang mga naglalagablab na sandali ng emosyonal na katotohanan na umaabot sa mga analisis na rasyonal. Ang mga senyales na nagbubunyag ng kaibhan sa pagitan ng sinasabi at kung ano talaga ang nararamdaman. At sa tahimik na pagkilala na ito, naroon ang katotohanan na lumalampas sa rasyonalidad na kanyang pinahahalagahan at pati na rin sa mga salitang maingat na pinili upang suportahan ito. Ang koneksyon na nananatili sa kabila ng mga lohikal na pagsusuri. Ang damdaming patuloy na umiiral kahit na itinagtanggi sa bawat rasyonal na paliwanag. Ganito ang daloy ng enerhiya. Ganito ang operasyon ng universo. Ganito nag-uusap ang mga kaluluwa, kahit na sinusubukan natin na ipataw ang mga purong lohikal na analisis sa mga karanasang intrinsically mas komplikado at multidimensional. Laging nakakatagpo ang espiritu ng mga paraan upang ipakita ang mga katotohanan na tinatanggihan nating tanggapin sa rasyonal na antas. At ang katotohanan ay ang karanasang ito ay nagbago sa inyong dalawa, bawat isa sa kanyang sariling paraan.
Ikaw, na tumahak sa iyong landas na may pag-unawa na ang pag-ibig ay hindi palaging nakikilala ng tumanggap nito, lalo na kapag ang mga rasyonal na hadlang ay matibay na naitatag. Siya, na ngayon ay dumaranas ng isang tahimik na pagbabago, ay nahaharap sa kawalang sigla na nagpakita ng tiyak na kung ano ang lagi niyang iginigiit na hindi niya pinahahalagahan, ang presensya ng pag-ibig sa kanyang buhay. Naranasan mo na bang magkaroon ng di maipaliwanag na pakiramdam na may isang tao na nagkakaroon ng malalim na pagbubunyag tungkol sa iyo? Ang intuisyon na lumilitaw ng walang konkretong ebidensya, ngunit umuugong na parang katotohanan. Iyon ay ang iyong larangan ng enerhiya na kumukuha ng mga senyales na lumalampas sa purong rasyonal na paliwanag at pisikal na distansya. Kung may isang bagay sa loob mo na nagpupumilit na may nangyayaring pagbabago sa kabila ng kung ano ang sinasabi ng mga anyo, bigyang pansin ito. Hindi ito pagkakataon. Ito ay synchronicity. Sinabi niyang ang pag-ibig ay labis na damdamin. Ipinaliwanag niya ang mga emosyon bilang mga simpleng reaksyong kemikal. Nagtago siya mula sa mga emosyon bilang pagpapakita ng lakas. Tinanggihan niya ang malalalim na koneksyon bilang hindi kinakailangan. Ipinagmamalaki niya ang kanyang pragmatismo sa mga relasyon. Sinusuri niya ang mga damdamin bilang mga problema na dapat lutasin. Ngunit nang ikaw ay umalis, nang ang mga pagsusuri ay hindi napunan ang kawalan, nang ang mga rasyonal na paliwanag ay hindi nagdala ng aliw, nang ang mga lohikal na kategorya ay hindi nakayanan ang karanasan. Dito nagsimulang tahimik ang pagbabago. Dito niya napagtanto na mayroong isang makabuluhang bagay na nawawala. Dito niya tinanong ang kanyang sariling katiyakan tungkol sa mga emosyon. Dito niya naramdaman, marahil sa kauna-unahang pagkakataon, ang kanyang pinaniniwalaang hindi niya kaya. At sa kaibahan sa pagitan ng ipinapangwalang rasyonalidad at nararanasan na kawalan, sa pagitan ng ginawang emosyonal na distansya, at ang koneksyon na ngayon ay masakit sa kawalang asa. Sa pagitan ng lohikal na pagsusuri at ng karanasang lumalampas sa kanya, narito marahil ang pinaka-otentikong katotohanan tungkol sa kung ano ang kanyang natutuklasan ngayon, napagtanto niyang ikaw ay pag-ibig, nang makita niya ang kawalang sigla na naiwan. Kung ang mensaheng ito ay humaplos sa isang malalim na bahagi ng iyong pagkatao, ibahagi ito sa mga komento, nakikita ko ang mga pagbabagong inihahayag ng kawalan. Ang iyong intuisyon ay maaaring magbigay liwanag sa daan ng iba na nakaramdam ngunit hindi lubos na nauunawaan. Magtiwala sa iyong nakikita sa labas ng purong rasyonal na paliwanag. Igalang ang iyong kakayahang tumukoy ng mga emosyonal na pagbabago na lumalampas sa lohikal na pagsusuri. Ipagdiwang ang karunungang nagbibigay daan sa iyo upang makita ang mga pagbabagong nagaganap ng tahimik, kahit na hindi ito tahasang ipinapahayag.
Dahil habang siya ay patuloy sa kanyang paglalakbay ng pagtuklas sa pamamagitan ng kawalan na dulot ng kanyang pag-alis, ikaw ay patuloy sa iyong daraanan. Nauunawaan na ang ilan sa mga pinakamahalagang kaalaman ay hindi nagmumula sa mga kinikilalang presensya, kundi sa mga kawalang naroon na sa wakas ay nagbubunyag ng mga bagay na laging naroroon. At ang pang-unawang ito na ang pag-ibig ay hindi palaging kinikilala habang ito ay naroroon, na ang ilan sa mga pinakamasalimuot na pagbabago ay tahimik na nagaganap pagkatapos ng mga pag-alis, na ang mga kawalan ay minsang nagbubunyag ng mga katotohanan na hindi kayang ipahayag ng mga presensya, marahil ito ang pinakamalaking regalo na maibigay ng paglalakbay na ito. Sinabi niya na ang pag-ibig ay labis na emosyonal hanggang sa mapagtanto na ikaw ang pag-ibig nang makita ang kawalang naiiwan. At sa pagkarating na ito, unti-unti at marahil masakit, natututo siyang ang ilan sa mga pinakamalaking katotohanan ay hindi lubos na nauunawaan sa pamamagitan ng rasyonal na pagsusuri. Na ang ilang mga karanasan ay lumalampas sa mga lohikal na kategorya. Na ang pag-ibig, kadalasang, ay ganap na nakikilala hindi sa presensyang sinusubukan nating suriin, kundi sa kawalang sa wakas ay nagbubunyag ng talagang mahalaga. Habang ikaw, na nagbigay ng presensya kahit hindi ito lubos na nakilala, ay patuloy sa iyong daraanan, nauunawaan na ang pagtatanim ng mga buto ng pag-ibig ay mahalaga, kahit na ang pagsibol nito ay nagaganap pagkatapos ng ating pag-alis.